Ako po si Maylin Morete po. Ako po ay humingi po sa inyo ng tulong sa Ora Mismo, Ako Bicol po, na matabangan po ang aming pamilya. Aking anak na PWD po ay sa kasalukuyan po naka-confine po sa BR po. Nasa ospital po siya ngayon. Sana po matulungan po kami sa aming mga pangailangan na sa mga billing po. Sana po matugunan niyo po ang aming hiling na matulungan po kami. Salamat po.
Hinaing ng kanyang ina na si Maylin Morete, problemado sila sa bayarin sa ospital dahil sa lumalalang sakit ng kanyang anak. At makakausap natin si Ma'am Maylin. Kamusta na po kayo, Nanay Maylin?
Dito po kami sa ano, pupunta po ako bukas sa ospital.
Maaari niyo bang maikwento kung anong nangyari po sa kanya?
Ano po, 2016 po, matagal na po yan sakit niya. 9 years na po yan.
Opo.
Eh, pinapabalik-balik na po namin yan sa doktor. Eh, ang sabi, eh, wala naman daw pong nakikitang ano, dapat daw po operahan.
Opo.
Eh di, ang ginawa ko po ngayon, idinala ko po siya sa private, sa Daraga Hospital po.
Opo.
Doon ko po siya pinalaboratory, tsaka doon ko po siya pinatignan po sa doktor. Yun po, nakita po namin yung resulta na umabot na daw po sa buto. Kaya dinala po namin siya doon. Eh kaso po, hiningan nga po kami ng malaking halaga. Eh wala naman po kami pampa-opera na ganong kalaki po.
Opo.
Kaya nilipat po namin siya sa BRTTH.
Opo. Nanay Maylin, saan po kaya niya ito nakuha itong pigsa?
Hindi ko po alam eh. Basta na lang po yan tumutubo kung saan-saan sa katawan niya, sa ulo, kung saan-saan pong parte ng katawan niya.
At sa pagkaakala, ma'am, na normal lang po itong pigsa na tumubo sa anak nyo, ay napabayaan po ito hanggang sa lumala po itong kalagayan po ng iyong anak.
Opo. Kumbaga po, hindi po na anuhan. Hindi po nagagamot kaya po nung mga, hindi po nila nakikita yung ano nung anak ko, kaya po lumala.
Ano po yung gamot na inilalagay nyo po?
May reseta po na ano, na binibigay po ang doktor, pinapacheck up po namin siya. Pag binibigay po ng doktor, di humuhupa po, tapos bumabalik po.
Bumabalik. Opo, pang ilang anak mo po ito si Micaela?
Pangatlo po sana yan, yung pangalawa po kaya, nakunan po ako. Eh, balik po yan.
Opo.
Pangalawa po ngayon.
Nay, nababanggit niyo po kanina na almost 9 years na ito pong pigsa sa katawan.
Opo.
Nay, bakit ganun na lang po ka naging matagal po na panahon bago niyo po ito nadala sa ospital at napatingnan po sa doktor?
Hindi po. Nadala na po namin siya. Pabalik-balik na po namin siya dinadala. Kahit saan na po namin siya dinala na doktor po para Kaso po, hindi lang po nila na ano kung ooperahan po ba o hindi. Pero nagpunta po kasi kami ng Tuburan po. Ang sabi daw po sa amin, kailangan daw po yun operahan. Ngayon, bumalik daw po kami sa BRT. Sabihin daw po namin, doon daw po namin, kailangan daw po operahan yun, linisan.
Pero Nay, kumpirmado po na ang sabi po ng doktor ay ito ay simpleng pigsa lamang.
Wala naman pong sinabi.
Ibig sabihin kayo mismo din po ay hindi nyo po alam kung ito po ay talagang pigsa or kailangan pong mag-undergo ng laboratories ito pong anak po ninyo.
Ngayon, opo.
Okay.
Ngayon, sabi po nung doktor po, nakahapon, ano daw po nila, ano daw po yung anak ko, papatulugin. Kasi titignan daw po kung ano daw pong bakterya daw po yan to.
Nanay Maylin, medyo curious lang po ako, no? Kasi sabi mo marami pong pigsang tumutubo sa iba't ibang parte ng katawan. Kung inyo pong susumahin or i-describe po sa amin, sa mukha po niya, madami po ba yung tumubong pigsa?
Oo.
Saan na parte po ng katawan talagang marami pong tumubong pigsa sa kanya?
Nung ano po pa siya no, nung baby, sa mga ulo, pero humuhupa po. Pero ito pong nasa hita po ang hindi. Isa lang po siya, madam. Malaki po siya eh. Sinend ko po.
Ah, okay.
Pero hindi po naaano yung nana. Lumalaki po yung butas niya po baga.
Opo.
Yung parang kinakain po yung laman ng hita niya, na lumiliit na po yung hita niya.
Opo. Nay, nababanggit nyo na sa ospital po itong si Micaela.
Po.
Kailan pa po siya na-admit?
Nung Huwebes po, maga 1 week na po ngayong bukas po.
Opo, so medyo lumalaki na po ang gastusin sa ospital.
Opo. Tinignan pa po yung sa puso po niya.
So aside po nitong bukol or na tumutubo po sa kanyang mga parte ng katawan, meron din po siyang iniindang sakit sa puso.
Meron din pong butas po. Ngayon, sabi po ng doktor sa amin, nung doktor po kahapon, kung gusto niyo anyan tumagal ang anak niyo, makasama niyo pa, kailangan niyo yung painumin ng gamot.
Ayun, so...
Kasi 2019 pa po kasi namin siya napatignan sa puso, eh kailangan din daw pong ulitin kasi kakamustahin. Hindi naman po namin siya nadadala. Private po baga ang heart dun kay Esteves.
Nay, ano po yung naramdaman po ninyo nung sinabi po sa inyo ng doktor na kung gusto po niyo humaba yung buhay ng anak po ninyo, kailangan pong ipagamot, painumin ng mga gamot po na kinakailangan ng anak po ninyo?
Eh, nalungkot po. Eh, kumbaga po eh, yung puso niya daw po, operahan din daw po sa Maynila. Eh, yung orthopedic naman po, medyo natakot man po kami mag-asawa. Gawa ng ang pagkasabi din po ng orthopedic sa buto, Ayaw po sana kasi nilang operahan yung anak ko kasi kawawa naman daw po. Ang iniiwasan daw po nila kasi yung anesthesia daw po na ituturok, magkakaroon daw pong implikasyon. Kumbaga, meron din daw pong hindi na nagigising kung hindi kayanin yung anesthesia daw po.
Marami pong tumatakbo po sa isip nyo, Nay, kung kakayanin po ba ng anak po ninyo kung mag-undergo po ng operation.
Oo. Opo.
Pero binigyan po kayo ng pag-asa ng doktor na kaya pang madala po sa gamot.
Sabi po sa akin ng doktor talaga, hindi na daw po yun madadala ng gamot. Bali talaga, kailangan daw po yun kayurin. Linisin daw po yung buto kasi pag hindi daw po yun na ano, magalala, pwede daw po yun maputol.
Opo. Ngayon, Nay, the reason why nasa ospital po yung anak po ninyo dahil doon po sa may yung bukol niya sa hita. Ngayon, Nay, matanong ko lang po, ano po yung trabaho ni Mister?
Ano, construction po.
Kayo po, Nay, ano po yung trabaho po ninyo? Ano po yung pinagkakaabalan po ninyo?
Dito lang po ako sa bahay, nag-alaga po ng mga anak ko po.
Ano po?
May maliit pa po kasi ako eh.
Opo. So, si Mister ay isang construction worker.
May isang taon po.
Kumusta po na yung kita ni Mister? Sapat din po ba sa pang-araw-araw po ninyong pangangailangan?
Kulang man po, pero naga-extra mo naman po siya sa pagka walang ano, naga-extra siya.
Para sa agarang pagtugon sa pangangailangang medikal, makakausap natin si Ma'am LV Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Ano po ang maaaring or asahan po na tulong mula sa Ako Bicol Party List?
Admitted po ba yung pasyente ni nanay dito sa amin?
Opo.
Okay, ganito po ang gagawin natin ha. Meron pong social worker na nag-a-assist sa kanila sa kanilang ward. I-interview po sa social worker, baka may refer sila sa food assistance. And then, kung may bill na po, dalhin lang po sa atin dito sa table 4, ako Bicol Desk.
Opo.
Tutulungan po natin si nanay sa abot ng ating mga kaya para wala silang babayaran sa ospital. Kung kailangan po operahan yung bata, at dito rin gagawin sa atin, sasagutin pa rin po natin yung operasyon.
Opo, ano? In case po, Ma'am LV, na mag-undergo po ito ng operation, ay sagot na po ng Ako Bicol Party List.
Yes po, basta dito na po gagawin sa atin sa BRSMC ha. If ever man po na gagawin sa Maynila, meron din naman po tayong partner doon sa Maynila. Meron din naman mga social workers doon na mag-a-assist kila nanay.
Opo. So ano yung magiging proseso po nito, Ma'am LV, para matanggap po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List?
Punta na po ako din ng nanay sa table 4 para ma-assist po siya. May guide kung ano dapat niyang gawin, kung ano yung requirements na kailangan niya i-comply sa amin.
How about naman yung mga gamot? Sinasabi ni Ma'am Maylene na kinakailangan daw po ng gamot na iniinom itong si Micaela. Ano po yung maitutulong po ng Ako Bicol?
Yes po, available po yung gamot dito sa atin sa pharmacy. Ibibigay po natin ng libre.
Ayun.
Ayun.
Opo.
Kasi, Miss LB, malaki ata yung ibinigay na pag-asa ng doktor dito kay nanay na madadala pa sa gamutan.
Itong sakit ni Micaela.
Dito sa amin sa table 4, Ma'am Remy and Sir, ano, para po mai-guide ko ng tama kung kailangan natin i-refer dito sa social workers ng DSWD para pambili ng gamot, if ever man wala dito sa atin yung gamot. O kung ano pwede natin maitulong sa kanya. Papuntahin na lang po siya dito sa atin sa table 4.
Okay, so maraming maraming salamat, Miss LB Sedeño ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat. Balikan natin, partner, etong si Nanay Maylin. Nanay Maylin. Nanay, napakinggan niyo po itong si Miss LB ng Ako Bicol Party List na lahat po ng kakailanganin ng inyo pong anak, basta dyan po sa BRHMC ay sasagutin na po ng Ako Bicol Party List, including eto pong mga gamot na kakailanganin po ng inyo pong anak. Ano po yung masasabi niyo po, Nay?
Nagpapasalamat po ako kay ma'am dahil natugunan niya po yung mga pangailangan namin.
Opo, kumusta din po, Nay, yung pakiramdam po ninyo ngayon?
Maginhawa na po.
Yun ang pinakaimportante, Nanay, ano, yung bigat po dyan na nararamdaman ninyo dahil hindi nyo po alam kung saan po kayo kukuha ng pera para po pambili ng gamot at yung pangbayad po sa ospital. Eh, eto po, sa tulong po ng Ako Bicol Party List ay sagot na po ng Ako Bicol yung inyo pong alalahanin po, Nanay.
Salamat po, ma'am.
Opo, sabayan nyo lang po, Nay, ng panalangin, ano, na tuluyan na pong gumaling ito pong inyong anak. Maraming salamat po at huwag po kayong mag-alala, Nay.
Opo. Salamat.
Meron po kaming team na susubaybay po sa inyo at aalalay sa inyo hanggat kayo po ay makalabas po ng ospital. Ito pong anak po ninyong si Micaela.
Micaela.
Maraming salamat po, Nay, sa inyo pong tiwala sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo at sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat po.
Thank you po ng marami.